Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay mula naman kay Danny. Pwede bang ipakansil ang Deed of Sale? Kasi may lupa ng aming mga magulang na kanilang isinanla sa pinsan ng aming tatay. Meron silang pinirmahan na sanlaan at kinuha ang titulo para raw hawakan ng pinsan ng aming tatay. Nagulat na lang ang aming mga magulang nang sinabing ang lupa raw ay nasa pangalan na ng pinsan ng aming tatay. Ang sabi ng aming mga magulang, hindi raw bentahan ang kanilang pinirmahan, kundi sanlaan lamang. Pwede kayang ipakansil ang Deed of Sale at ang titulo na nasa pangalan ng pinsan ng aking tatay? Maraming salamat, attorney. Mga kaibigan, tatalakayin natin ang katanungan na ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bago lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang mga bago at susunod nating mga video. Balik sa ating topic. Pwede bang mapawalang bisa ang Deed of Sale at makansila ang titulo ng lupa sa paglipat nito? Ang isang Deed of Sale ay maaaring mapawalang bisa at ang bagong titulo na na-issue dahil sa nasabing Deed of Sale ay maaari ring ipakansila. Dapat may mga batayan para ipa-annul ang Deed of Sale. Kabilang ang mga ito ay kung ang transaction ay isinagawa sa ilalim ng mapanlinlang na mga pangyayari. Halimbawa, kapag hindi marunong magbasa ang isa sa mga partido o kung ang kontrata ay nasa wikang hindi niya maintindihan, dapat ipakita ng taong nagpapatupad na talagang ipinaliwanag niya sa taong hindi nakakaintindi kung ano ang nilalaman ng nasabing document. Kapag nakasulat ito ng English na hindi maintindihan ng taong pipirma, dapat na ipaliwanag ang nilalaman nito. Kapag hindi pinaliwanag ito, maaring dahilan para mapawalang bisa ang Deed of Sale. Maaari ring batayan na ipawalang bisa ang Deed of Sale kung walang wastong pahintulot, walang consent ng nagbibenta. Halimbawa, hindi maaaring magbigay ng pahintulot o consent sa isang kontrata ang mga hindi pa emancipated na mga minor de edad, pati yung mga baliw, pati yung mga sinto-sinto na tao, mga piping bingi na hindi marunong magsulat. Hindi sila pwedeng magbigay ng consent.
Hindi sila pwedeng magbigay ng consent sa kontrata. Kung magbigay man sila ng pahintulot sa isang deed of sale, ang nasabing bentahan ay maaring ipawalang saysay. Maaari ring ipawalang saysay ang isang deed of sale kung ang nakipagkontrata ay walang legal capacity na makipagkontrata. Halimbawa, ang may-ari ng lupa ay nagbigay ng special power of attorney sa kanyang kapatid para maghanap ng buyer o maghanap ng mga interesadong bibili ng kanyang lupa. Pero hindi lang paghanap ng ginawa ng kanyang kapatid, kundi ipinagbili pa ang nasabing lupa. Siya na ang pumirma sa deed of sale kahit na special power of attorney ay para lamang maghanap ng buyer, maghanap ng bibili ng lupa. Ang kanyang ginawa ay isang batayan para ipawalang saysay ang deed of sale dahil wala siyang legal capacity, wala siyang kapasidad na magbenta ng lupa ng kanyang kapatid. Gayon din, kung ang mag-asawa ay may conjugal o community property at ang isa sa kanila ay binenta ang nasabing ari-arian na hindi alam, walang marital consent ng kanyang asawa, ito rin ay labag sa batas. Isa rin itong batayan para ma-rescind, mapawalang bisa, mapawalang saysay ang deed of sale. Sa situation ng magulang ng ating viewer, maaaring ipawalang bisa ang deed of sale dahil pinapirma siya ng dokumento na ang akala niya ay para lang sa sanlaan ng lupa. Pero lumalabas na ito ay deed of sale na na kanyang pinirmahan. Pumirma ang mga magulang ng ating viewer dahil may tiwala sila sa pinsan ng kanyang tatay na nagpapirma ng nasabing document. Wala silang kamalay-malay na ito pala ay isa ng bilihan. Ito na pala ay isang deed of sale sa nasabing lupa. Ito ay maaaring ipawalang saysay sa pamamagitan ng pagsampa ng petition sa korte para ipa-nullify, ipa-annul ang deed of sale at kanselahin ang naisyong titulo. Nakasaad sa Civil Code Article 1330 kung ang pahintulot o kaya'y consent sa isang kontrata ay binigay sa pamamagitan ng pagkakamali, ibinigay sa pamamagitan ng karahasan, ibinigay sa pamamagitan ng pananakot, ibinigay dahil ito ay hindi nararapat ng impluensya, o kaya ibinigay dahil sa pandaraya, ang nasabing kontrata ay walang bisa.
Maliwanag na ang ginawa ng pinsan ng tatay ng ating viewer ay maliwanag na isang pandaraya. Ang consent sa isang kontrata ay nakuha sa pandaraya at ito ay walang bisa. Ito ang maliwanag na itinakda ng ating Civil Code. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Please share kung nagustuhan ninyo ang ating topic. Maraming salamat. Bye-bye.